Ayun! Ayun, ayun! Yan, presko na, preskong presko po ako ngayon mga kaswelo dahil naliligo ako sa ulan ngayon. <laughs> Magandang uh, araw sa inyo. Ngayon ay uh, ito na naman po ako. Ito na naman po ang matinding hamon ng isang magkakambing. Kapag ganito ang panahon mga kaswelo, ay talagang kailangan nating kumilos para makakain yung ating mga alaga. Ngayon, kahit nandito sa labas yung aking mga alagang kambing, andyan sila ni Missus Oh. Oh, tsak, eh, hindi naman sila magtagal niyan. Tatakbo din yan kapag nakaramdam na ng ginaw. Kaya paluapan ko ng mga dahon-dahon dito sa ano. Ha? Oo. Kakawate, tubog, at saka iba pang damo. Ayan.
Ayun o, ipil.
Saka ipil. Ah, naligo na rin si Sisi.
Nasa cellphone mo dyan?
Andun sa bahay kasi umuwi ako, umulan, wala, mabasa yung akong ano.
Ah, naligo na ulan si Jay.
Oo. Basang-basa na rin yung ating mga alaga. Okay, takbo-takbo na kayo, matakot sila. Basang-basa na rin mga kasulo yung aking mga alagang kambing. So yan yung mga napurga, yung mga maliliit. At na vitamins yan.
Kahit umulan, ayaw nila umuwi.
Ha?
Ayaw nila umuwi kahit, kahit malakas yung ulan.
Oo, kasi gutom eh. Ganyan yan. Tsaka sanay sila sa ulan.
Pag nilamig sila, doon sila uwi.
Oo, tsaka gutom sila. Ayan oh, yung mga maliliit. Kaya yun, meron na rin yan panlaban. May mga vitamins na rin yan. Sige, habang kumakain sila, mag-ikot ako din eh. Mamutol ako ng mamutol ako ng mga dahon-dahon.
Ah, doon banda pa ako, maraming ano rin. Tatakba po, Jay, pwede malikla. Ay, saan ka nila?
Eh, para pag uwi nila, ah, meron pa rin sila makain ba. Ah, hindi sila gaano nakakalabas mga kasulo. Gawa ng ano, umuulan dito sa amin. Tabi, tabi.
Kailangan magsakripisyo mga kaswelo. Yan po, sakla po mga kaswelo. Hindi sakate or kumpay ang aking karga. Ayan o. <laughs> Ah! Imbis na kumpay, baboy damo yung aking nakarga mga kaswelo. Oh. Unggoy yata ito. Doon tayo sa baba. Ayan po mga kaswelo. Pinarusahan ako ng aking anak. Sasakay daw siya. Oh. Nandun tayo to. May mga madadikakaw doon sa baba. At saka bangkal. Ta. Sulitin lang namin aming banding mga kaswelo. Kay malapit na siyang mag magbakasyon. Sulitin daw niya muna yung aming banding-banding din sa bukid. <laughs> Ayan mga kaswelo, binalikan ko lang yung tanim ko noon na Madre de Agua ito, napakinabangan ko na. Yan o. Tapos meron pa doon sa baba. Madre de Agua. Yan.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
<laughs> Ah. Ito mga kaswelo, napakinabangan na natin yung aking itinanim noon. So ito na siya ngayon. Yan, pagpunta yan dun sa gilid ng sapa. Sabi, ibi. Ano, Madre de Agua. Taba.
Thank you ha. Kain.
Umuwi na yung mga kambing, mga kaswelo, dahil umulan.
Okay, kain ka rin ha.
Yan, nandito na sa loob yung mga kambing dahil umulan.
Hello, meme. Ang laki mo na.
Nagsitakbuhan sila dahil busog na rin sila. Tapos ayan, may dalang-dalang sakate.
Madre de Agua.
Madre de Agua.
Ay, ano ba di? Uy, napano ka?
Hanap niya yung baby niya.
Ha?
Hanap niya.
Meron ba siyang bebe?
Yung bang bagong panganak yan, umiyak.
Iyak ka. Ha?
Bale, limang klase ito mga kaswelo na dahon na aking binigay. Dahon ng tubog, madre de agua, madre de, madre de cacao, at uh, uh, carabao grass, at cover crop.
Kalabaw.
Five, ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Saan kayo napadpad?
Sa kubo.
Pumunta pa kayo doon? Kinuha yung Madre de Agua?
Oh, nandun. Malalaki na. Paano nene? Hello! Titignan ko yung mga baby na baby ni Daniel.
Hmm.
Bebe!
Si Buwang, oh. Nakisas, nakisabayan si Buwang. Laki na.
Bakit ayaw mo kumain?
Laki na si Buwang.
La. Sino yung ano mo? Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Dapat yung may awak kayong ice cream eh.
<laughs>
Ara, ano talaga siya. Feel na feel mo yung ice cream.
Taglamig na ngayon, ma.
Yummy.
<laughs> Ice cream yummy. Um.
Uwi na kami mga kaswelo.
Bye-bye.
Yung kalabaw.
Nina.
Tapos na?
Hmm?
Tapos na?
Pinastol ko na.
Good.
Good.
Pinastol ko na lahat kaya umuulan.
Ah, tignan mo, madilim ang kalangitan.
Siguro malamig ngayon mamayang gabi.
Tagulan na kasi mag-December na nga po dito. Ganito talaga pag sapit na ang December, tagulan na. Si Jay naligo na sa ulan. No? Maligo ka pagdating sa bahay, ah.
Magpainit ka ng tubig.
Hmm, painit ka sa heater.
Malamig. Magaganon ka. Wee!
Wow, lakas ng tubig mga kaswelo, nagwawala. Nagwawala ang tubig. Dandahan tayo baka madulas. Kagabi nito ano, sobrang laki nito, hindi matawid. Kagabi. Ano?
Alright. Ayan mga kaswelo, isang uh, maulang umaga po sa lahat. Kadugtong po ito ng ating vlog nga kahapon. Sakati kami ni C J. Dito na ako sa bukid, nag-ikot-ikot. Gawa ng, uh, siyempre nag-aalala tayo ng, ng bahagya sa ating mga halaman at uh, kahayupan dito. Gawa ng uh, uh, magdamag po ang ulan mga kaswelo. Ngayon lang medyo humina-hina. Kagabi talaga hanggang madaling araw, sobrang lakas ng ulan. Ah, pumunta din ako kagabi. Yun, hindi matawid yung sapa. Sinik ko yung mga kalabaw kasi yung mga kalabaw natin nandyan lang sa malapit sa daan. So, okay naman. Wala kapagpakain na ako ng baboy. Dito na lang ako sa kalabaw dito na isa, si Clark. Lipat ko lang. Tapos puntahan ko yung isa pang kalabaw nandun sa malapit sa ilog. Pero hindi naman naabutin yun kasi nasa taas siya. Yan, good morning mga kaswelo. Kumusta po kayo? Lalo na po sa nakakaranas ng ganitong panahon. Grabe ang lakas ng ulan. Kita nyo naman po yung sapa. Hindi matawid. No, Clark? Yan si Clark oh. Gusto na lumipat. Lipat ko muna siya. Kawawa mga kaswelo yung aking ampalaya. Kalaban kasi ang ampalaya yung sobra sa tubig. Yan oh. Ang dahon niya ba? Dilaw. Pero naabunuhan na natin yan. Pero ang ganda naman ng ano, ayan ang bunga niya. Pero ano talaga, hindi ako ko satisfied dyan sa <laughs> dahon na yan. Pero ano, ano, ayan yung panahon. Ayan, pero merong mga pitasin na oh. Namitas pa nga ako kahapon. Oh, ito, upo, mamitas tayo mamaya. Ikutan ko lang muna yung mga alaga ko. Saka na ito. Ano? Yung iba namatay, yung talagang nababad sa tubig mga kaswelo. Patay siya. Hindi talaga nakarecover. Ito sa mga upo. Ito, pwede na ito. Mga ganito kalaki. Gustong gusto na nila ito eh. Pero sa, para sa akin, mas maliit pa to. Kulang pa ba? Pero yan ang gusto eh. Meron pa doon sa likod. Ayun. Meron pa doon. Sige. Yan oh. Ang ilaw oh. Ilaw siya.
Ayan. Sorbe-sorbe lang tayo. Kala ko natibag na ito. Ayan. Medyo ano naman yung bunga niya. Ayan. Wala namang, dahil nabunuhan na rin na ito. Talagang yung dahon lang. Pag dire-diretso ito yung ulan na ito, patay. At uh, bago ako magpunta doon sa aking mga alagang kalabaw, uh, meron na po akong batiin. Uh, magandang umaga po sa inyo, Mama Luisa Buko at sa kanyang uh, mister na si Sir Dominador Buko. Uh, advance happy birthday. Ayan, pinapa-shoutout ni Ma'am, pinapabati niya. Advance happy birthday daw po ang uh, Dominador Buko. Ayan, from Luisa Buko. Ayan, December eighteenth. December eighteenth. Yan. Advance happy birthday po, Sir Dominador. Maraming maraming salamat po sa inyong lagi panonood. Ayan. Uh, mga ano, upo. Sige, laban lang mga gulay ko. Ganun talaga, hindi ko naman mapigil yung ulan na yan. So, yung palaya talaga medyo masilan siya sa ulan. Lalo na kapag nababad. So, ganun talaga. Sige mga sulo. Ah, uh, puntahan ko lang muna yung mga kalabaw. Yung mga iba pa nating alaga. Lalo na yung kambing natin. Pero binigyan na namin ng sakati yung kahapon bago namin iniwan. Para meron silang makain. Ta. Wala muna itong isa. Yan. Good morning mga sulo. Isang malamig na umaga po. Yan, double purpose po ako dito mga sulo. Nag-ikot-ikot dito ako sa sektor. Nagbigay din ako impormasyon da para dun sa mga par rice farming na katulad ko. Merong ano ngayon, release sa binhi ng palay. Kaya ayan, binigyan ko na sila ng mga impormasyon. Valid I D ang dadalhin. So yun, okay na. Alam na. So punta na lang sila dun sa tanggapan. So ako, mamaya na ako mag-claim. Meron din ako siyempre. Uh, mamaya na ako dahil may obligasyon pa ako. Mag ano pa ako. Mag punla pa ako ng kalabasa ngayon pagkatapos ko nito. Ipunla ko na yung binabad ko na kalabasa. At puntahan ko lang yung aking alagang kalabaw na si Jason.
Lah, laki ng ilog mga kaswelo oh. Magdamag kasi yung ulan. Ito yung ating babaran ng kalabaw. Ah, laki na. Laki, lakas ng agos ng tubig. Hmm? Delikado na yan mga kaswelo kapag ganyan. Hmm? Hindi na matawid ba? Pero yung ating kalabaw nasa taas naman. Hmm. Meron kasi akong ano, kaya nandito ako. Meron akong level dito na pwede mangisda sa, mangisda sa gilid kapag malaki masyado yung tubig ba. Pag umabot dito banda. Yan. Dito mang ano, magano ng lambat. Pero yan, wala, wala pa yan. Kala ko sobrang laki ng tubig. Dito sa aking kinatayuan, kung aabot dito yung tubig, mas maganda. May mahuhuli bang, ano ba, mga ulang isda. Eh wala eh. Hindi gaano ano. Sige, akyat na ako mga silo. At dito nagtatapos yung ating kabanata. Kadugtong kahapon. Ah, yan ang update kahapon ng hapon at ngayong umaga. Ah, maraming maraming salamat nga po pala talaga sa inyo sa patuloy na pagsuporta at sa laging uh, panonood, pagsubaybay dito sa aking Buhay-Buhay sa Baybay, di ba? So maraming maraming salamat talaga sa mga silent viewers dyan. Ah, magandang umaga, maraming salamat talaga sa inyo. Silent viewers at silent supporters. Yan, silent supporter. Yung mga laging nanonood na hindi nagko-comment, yan, marami kayo dyan. Yung iba nagmi-message nga sa akin na hanggang ngayon ay nanonood pa rin sila simula pa nung nasa uh, Pampanga pa tayo. So, thank you, thank you ng marami talaga. At uh, ingat palagi. Masama po kayo naroon. So, kita-kita po tayo sa aking next upload. Paalam po muna. Peace, peace!